Hi guys! Welcome back to my channel. So update muna tayo sa JELLA. Matagal-tagal tayong hindi nakapag-update ngayon sa YouTube tungkol sa volleyball players, lalo na ni JELLA, Jema at ni Ella. Ito nga, first greet and meet ni Jema Galanza at ni Ella de Jesus sa Kumu. Ayan, marami ang kinilig, lalo na parang sa comedy bar ba, yung may pa-joke-joke pa itong si Jema Galanza at ang saya-saya ni Jema. Nung kumanta si Ella, kasama siya first time daw, sabi ni Maring Jema, ba kilig na kilig ang nanonood ng live, team live, kasama nila si Sir Domingo at si Carmela Tonay. Kaya kahit wala pa muna yung laro ng volleyball ay may mga ganap din ang ating JELLA at patuloy na nagpapakilig lalo na sa kanilang mga tagahanga. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, huwag po tayong mapaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.